Elephant, horse for decoration, guys. Ang ganda, oh. Only here at Haradz. Oh, diba? Ang gaganda. Usa man yan siguro. Ayun, may owl. May ganyan. So, ayan, may kuneho, may kuneho. Hindi ko alam mga antiques ba to or ano. So, guys, ayan siya, guys. Antique siguro ito, guys. Antique. Diba, oh. Yun. Ang ganda nung ano, guys. Yung, yan yung mga ano dito, guys. Pero ang gaganda, diba? Ito yung tumutunog. Tama ba? Hindi ko alam. Pero ang cute. So, ayan siya, guys. So, diba? Ang cute. Tapos, dito na part, nasa Haradz ako, guys. So, dito, mga antiques din siguro to. Pero tingnan nyo, oh. Yung, oy, umaandar. Ang gaganda. Yan. Oh, may usa din siya, oh, may usa din. Pero ito, oh, may set ng yung sa naunang panahon. Ayan. So guys, ayan siya, guys. Alam niyo yun. Ito yung sa ano, 'di ba? Ano nga yung tawag dito? Hindi ko alam ano yun. Oh, baka andyan si Jenny din, oh. Ayan, oh. Tapos, ayan, dito tayo na part. Guys, ang cute.
Oh. Ang lalaki ng ano, ng sa mga naunang panahon, ayan. Hindi ko alam ano to. Ayan, meron din dyan. Ayun, may elephants.
صينية بكام كبير.
Ang gaganda, guys. Ayan, ang ganda din.
الصينية بتاعته.
Ang ganda nung ano nila. Ang ganda tingnan, di ba? Ayun yung hawak ng lalaki. May ano siya, oh. May malaki at maliit. Diyan tapos na ba? Tingnan muna natin dito, guys. Yung mga naunang ano. Oh, ayan. Oh, ang ganda, oh. Pang decoration. May elephant din siya. May malaki. Ayun, may ibon. Tingnan mo ano to. So guys, ayan, tingnan nyo guys, oh. Ang gaganda ng ano. Tapos merong ganyan. May ano din, yung ilaw. Oh. Ang cute ng bag.
أي واحدة فيهم؟ الذهبية؟
Oh, ang cute ng bag. Meron din. Oh, ang cute ng bag. Bag ba ito? Oo nga, ang cute. <laughs> Adi, janta? Adi shino? Bye. Bye. Wait. <laughs> Adi shino? Ano? Hindi ko alam ano yan. Guys. <laughs> Ang cute. Oh, mga antiques ano to guys, mga antique na ano, paninda dito. Pero ang cute ng bag. Ayan din oh.